At siyempre, ang awitin ko pong ito ay inihahandog ko sa inyong lahat, sa mga Realeño, sa lahat ng Team Aksyon Diretso, at siyempre, lalo-lalo na po kay Mayor Aquino. Ikaw ang pag-asa ng mga Realeño, ang isang tulad mo ang kailangan ng bayan mo. Mayroon kang talino, isa kang inhinyero. Sa pagpaplano mo, Real ang panalo. Ano man ang mangyari, Mayor Aquino lang tayo. Serbisyong totoo ang alay sa inyo. Ipaglalaban ka sa simula hanggang dulo. Paglilingkod niya ay sigurado. Ang puso niya't isipan ay lagi lang nakalaan sa paglilingkuran, inyong maaasahan. Matatag ang prinsipyo, may damdaming makatao. Iyan ang mayor ko, yan si Rainier Aquino. Ano man ang mangyari, Mayor Aquino lang tayo. Serbisyong totoo ang alay sa inyo. Ipaglalaban ka sa simula hanggang dulo. Paglilingkod niya ay di magbabago.
Sa serbisyong Aquino, ang lahat ay panalo. Ganyan ang mayor ko, kung umaksyon diretso. Ano man ang mangyari, Rainier Aquino lang tayo. Serbisyong totoo ang alay sa inyo. Ipaglalaban ka sa simula hanggang dulo. Paglilingkod niya ay sigurado. Sa lahat ng naririto, may hiling itong grupo. Sa 12 ng Mayo, i-straight nyo ang boto nyo. Ano man ang mangyari, Aksyon Diretso lang tayo. Serbisyong totoo ang alay sa inyo. Ipaglalaban kayo sa simula hanggang dulo. Paglilingkod nila ay sigurado. Ikaw, ako, tayo, ang Realeño. Magandang gabi po sa inyo lahat. At mabuhay po ang mga Realeño. Mabuhay po ang Team Aksyon Diretso. At siyempre, mabuhay po ang susunod nating Vice Mayor at ang Mayor ng Real, Mayor Rainier Aquino. Maraming salamat po.